Guys, kami ay pupunta sa clean up drive ng ating kapulisan. Shout out to T V. Ayan, kasama namin ang aming pre- President Chapter, Pres Basti. Ayan na guys, andito kami sa Plaza Rizal at ayan nga at umaambo-ambon na. Ayan. Paano kaya tayo makakapagwalis nito? Ayan, kami ay may clean up drive na gaganapin dito sa Pay Plaza Rizal sa tapat ng simbahan ng Pasig. At ayan ang ating mga kasamang mga A S G, ang mga anti-crime group, ang M C A P S at saka yung mga iba pa. Good morning po. Ayan. At ayan na nga yung mga sanga-sanga, nagputol na sila kasi gawa ng tayo ay naghahanda para sa bagyo. Na sa panahon ngayon ay nakalandfall na sa may Kabikulan. Guys, umuulan na. Ayan, kailangan na nating sumilong. At tayo'y walang dalang payong. Hindi naman tayo waterproof. So, ayan na nga guys. Tayo ay, ayan. Ayan ang ating mga A S G.
Bawat grupo eh, isa lang.
Ayan guys, ang dami na nating mga kasama. Ayan, dito sa may Plaza Rizal. Tayo ay magkakandak ng clean up drive. Ayun, pangmalakasang clean up drive ng ating kapulisan. Ayan, kasama natin ang mga A S G group.
Ay mula dito sa Plaza Rizal hanggang sa Rizal High School along Mabini Street and Doctor Sixto Antonio Avenue. Inside also the Kapasigan, Barangay Kapasigan, so inside sa mga street. And after ng clean-up drive, mga around eleven A M, we will gather here para sa commemorative picture kasama yung mga nakolekta nating basura. We will also like to invite all the participants to come to our church in sa taas ng Watsons, fourth and fifth floor ng Promar Building for to introduce, uh, to watch the introduction video of Asas Wow and also for the uh, snack. So, hopefully makapunta po kayo later after ng clean-up drive to commemorate this meaningful event.
Proceed na tayo sa ating clean up drive. Black Ninja, Black Ninja. <laughs> Nag-iiba ka na gaan, Black Ninja. Ay, ang bango niyan. Kaya nga, ang bango niyan. Black Ninja, Black Ninja. <laughs> Yeah. Ay, ang bango niyan. Kaya nga, ang bango niyan.
Saan payong tayo pupunta? Payong tayo pupunta! Dami basura doon! Payong! Saan tayo mag-clean drive sa ng payong? Ewan ko lang.
Ah, punuan ka diyan.
Wala kayong pahinga kakapulot.
Meron daw reward.
Te, sakay ka na.
Dapat dustpan walis mo yun para
Mm.
Ate, sakay ka na.
taktak na ng taktak.
Kasi pag ganyan, wala, namumulot lang eh.
Taktak na lang ng taktak.
Oh, di mo inubos bla ay, pres. Nagtira ka pa, nahiya ka pa, pres. Nahiya ka pa.
Hey, come on. Come on. Hey.
Yan, umulan na. Oy, waterproof kayo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Namumulot naman ako. Yan, linis nga ng kamay ko, eh, oh.
Ba't di mo binili?
Pasok ng tubig yung ano.
Hindi nga.
Marami na ako nakuha.
Pwede nga.
Marami na. Binili ko yan.
<laughs> Umuulan na, oh.
Grabe, ang baho ng kamay ko.
Eh, paano? Dakot ka ng dakot ng dakot, eh. Umuulan na. Ang lakas talaga ni sir.
Nakakapito pa ako. Sino laban yan?
<laughs>
Felix, bigyan kita ng isang
Wala, ano yan? Tanglad?
Mm. Hindi, damo yun. Hindi yung tanglad. Matigas yung matigas yung tanglad.
Ako sa ano, makahiya.
Ipil-ipil yan eh. Kaya, mga manipis kasi. Ayan guys, ah. Ah.
Wala na, wala na rin.
Teka, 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 teka.
Oh! Ayun, may tela doon.
Much, much, much later.
So much later.
Ayan, nandito na tayo sa Plaza Rizal. At ah, ito ang ating mga nakolekta sa ating pag-iikot dito sa may Kapasigan. Hindi pa kami masyadong nakaikot niyan, gawa ng, ayan, inulan na nga tayo.
Ayan, lumalakas na ang ulan guys. Kailangan na talaga nating sumilong.